So yo, what's up mga brad? Ito po ang mga item na ipinadala namin kahapon sa Surigao. Bali, isang sit up po to. So sa video ito ay papakita ko ninyo ang lahat. So ayan po ang mga order ni Mr. Customer. Yan, isang GXCB na Kibler. Yan sir, bagong-bago pa. So ngayon, isauli na natin. Ang manual sir, nandun po sa ilalim.
MCV Cebu Box Maker.
Isilyo ko na po. At meron pa. At ito, dalawang microphone. Ayan, Mr. Customer. At itong 30 meters na wire po ang cord para po sa inyong laptop or cellphone. At ito po ang RCA cord para po sa ampli patungo ng mixer. At ayan po ang adapter. So ilagay ko lang to dito. So ayan. So dito pa, ito po papunta sa mixer. Ito ang galing, ito po galing sa ampli. Yan. At ito, isang mixer na 7 channel. Yan na po Mr. Customer. Yan. So ngayon, isi-seal na po natin.
This is MCV Cebu Box Maker, the best.
At itong dalawang microphone stand. Ayan. Ito, isabay na lang po ito natin para hindi po magkahiwalay. Lagyan ko na to ng pangalan, receiver at saka sender.
This is MCV Cebu Box Maker, the best.
Lagay ko muna dito. Ito rin, ibabalot na po to. At itong 2x2 set up. Dalawang miniscope na D15 at dalawa na D12 mid-high po rin. Ayan. Yan po ang dalawa.
This is MCV Cebu Box Maker. MCV, MCV, MCV. Basta speaker box ang isgutan, aba, dito ka na. This is MCV Cebu Box Maker.
Mag-deliver na naman po kami patungo sa Surigao or mag-shipment na naman po kami patungo ng Surigao. So sa iyo, Mr. Customer ng Surigao, ayan na po ang para sa inyo, sir. Ihatid na po namin sa pantalan ng Cebu. Ayan. Palita.